Hi, good morning. Namiss ko to, oh. Hey. <laughs> Gala tayo. So, ilang araw namin siyang hindi nakita. Three days namin siyang hindi nakita. Itong si Posty. Ayan, tuwang-tuwa siya. Sabi ni Marcos, yung panganay namin, nung wala daw kami, doon siya natutulog sa may harapan ng pinto namin. So, siguro hinihintay kami. Binilhan namin siya ng madaming pagkain eh. Ayan, oh. Treats. Ayan. Tapos, bumili rin ako nito, yung parang karne. Ayan. Tapos, bumili rin kami ng, nakita namin fifty percent yung branded na panglagay sa, ayan o, yung panlagay niya sa dibdib. So, mahal daw to, sabi ni Missus <laughs> pero hindi ko alam. fifty percent namin nabili dun sa Turin, Italy. Gagala ko siya ng medyo matagal-tagal ngayon kasi alam niyo naman, matagal namin siyang hindi nakita. Tatlong araw. Sulitin natin yung tatlong araw na nawala, di ba? So, good morning sa inyo. Yung mga bata tulog pa. Siguro mga three na kami nagkatulugan kasi nga uh, halos two thirty na kami nakauwi. So, ayan, labas ko muna si Posty. Let's go. Ang ganda ng kanyang ano, oh. Yung panlagay sa leeg. Ayan. Okay. Diba? At ngayon may dala akong treats. Papakita ko sa inyo kung gaano kabait tong aso namin na to. Hmm. Hmm. Sapa. Hey. Roll. Here. Hmm. Hmm. Sata. You? Hindi niya kakainin to. No. No.
No. Brava. <laughs> Ganyan kagaling yung aso namin na yan. Wala akong makitang kahoy eh. Pag ako nagbato ng kahoy, kukuhanin niya eh. Ayun, nakakita ko ng kahoy. Papakita ko sa inyo kung gaano kagaling to pag kumuha ng kahoy tapos bibigyan mo ng treats. Hmm. Yun. Wala ba? <laughs> Eh. Na. Hmm. Hey. Ang dami kasing aso eh. So yun nga, tatlong araw kami dun sa Torino, sa Turin, Italy. So tinignan ko kagabi yung mga ano namin, <laughs> halaman, patay na. Na, hindi pa naman patay, lanta na. Kasi nga, nandito yung panganay namin, hindi naman yung marunong mag, ano, magdilig. So yun, diniligan ko kagabi rin. At medyo okay-okay na. Meron na rin akong tanglad, oh. Tatanim na lang yan, oh. Di ba? May ano na siya. Ugat. Lipat na lang yan sa lupa. Whew. Ang init ngayon, grabe. Yan, oh. Kalamansi, okay na. Yan, oh. May mga bunga na siya, oh. Ayan. Ayan. Ang daming bunga. Okay na. Kasi nung last year talagang walang binunga to. Bumunga lang siya maliit, tapos nalalaglag. Eh ngayon, meron na, okay na. Mukhang lalaki na ng todo itong mga to. Tapos yung ano namin na lanta, ito. Ayan, lanta yan. Kamatis, hinog na. Ayan, nagsilantahan na kasi ang init na dito. Yung parsley, nakakawawa, oh. Ang init, siguro kailangan itong ilipat ng pwesto. Ay. Ay, andito na kami sa court. Grabe, oh. Nandito mismo yung araw sa tuktok namin. So, may toothpaste pa ako. Ah, ayan, maglalaro lang kami ng konti. Ilabas ko lang to para mapagpag naman siya. <laughs> Ilang beses din kaming nakasteady lang eh. So, siguro, yan, siguro mga isang oras. Yan, oh, dapat may ganang ka para kahit hindi ka marunong magmukha kang magaling. <laughs> Tapos naka-short ka dapat ng pang-basketball para isipin ng tao magaling ka talaga, no? Woo! Sheesh!
Yes, sir! <laughs> Ay, grabe ang init. Whew. Buti na lang nalagyan na dito ng inuman. Dati wala. Nabasa pati yung sapatos ko. Malakas pala to. So yun, eleven na. Hindi namin kaya yung init. Ah, balik na kami sa bahay. Luto na lang ako. Tama-tama si Missus pauwi na rin. May nasikaso lang siya.
Gamberi con un secondo o
Pagkatapos namin maglaro, kain na na. Pasta with hipon. Siyempre meron tayo ditong beef with rucola. Ayun yung maninipis na karne ng baka para malambot. So, ayan, nilagyan ko na rin ng ano yung pasta ko. Manghang. Masarap yan, manghang na pasta with gamberi. Ah, with hipon. So, ayan. Kuya? Sarap matulog. Grabe, nakabawi kami ng tulog sa mga puyat sa Torino. Sa pinsan ni Missus nung pumunta kami kahapon. Ayun, uh, magsushoot muna ako ng drone kasi yung uh, kaibigan namin dito, Italiano, naggawa siya ng kanta. At bibidyohan siya ni Kuya. So, nag-request siya sa akin ng drone shot. Ayun, pinagbigyan ko kasi kasama ko yun sa trabaho. At yun, saglit lang kami. At mamaya may pupuntahan kami ni Basti. Kita-kita lang tayo mamaya. Ciao!
Rage on that beat, going crazy.
Ayan, nandito kami ngayon sa trabaho ni Tito Owen. Siyempre summer na, bukas na yung uh, swimming pool. Yan si Basti. Magaling na siya maglangoy na. Yan ang importante pag ano, bata pa lang tinuruan niyo na maglangoy. Ha? Nakapunta siya sa malalim. Punta ka sa malalim?
Eh?
Punta ka doon sa Profonda?
Sì.
Diyan na natuto mag-swimming.
Yan. Ha? Dito na siya natuto mag-swimming. Ha?
Yan, nandun siya sa malalim. So yan, chase muna tayo. Whew. Ang dami kong ginawa ngayon. Sulit na sulit yung araw. <laughs> Hindi ko na pinabayaran yun yung video ng ano. Drone lang naman, ano lang naman.
Sa saan ngayon?
thirty seconds lang ako nag-video. Isang minuto siguro.
Pwede na rin.
Ah, whew.
Pinay! Hey!